Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Ayan, mainit pa. Sasaluhan po natin yan ay bulanglang. Meron din po tayong inihaw na karne at kinilaw na labanos at pipino. Tara, samahan po muna ninyo akong mag-prepare. Pag sinabi po kasi nating bulanglang, Katagalugan po yan. Ayun po yung nabasa ko po sa Google, hindi po sa aking sariling experience. Baka na naman may mas marunong dyan. <laughs> Hindi. Bulanglang ay daw po, it's a Tagalog term. Sa Katagalugan, bulanglang. Siyempre sa Ilocano, dinengdeng. Sa Bisaya, may tinatawag na abraw, inabraw o law-uy. O, di ba? O laswa. Di ba? Maraming versions. Pampaalat, asin, bagoong. Gagamitin ko po bagoong isda. Pakulan po muna natin kamatis at sibuyas na pula. At ilalagay ko na rin po ang mushrooms. Ang gagamitin ko pong mushroom, sheep polypore saka chanterelle. Hindi ko po masyadong dadamihan kasi gusto ko po balanse po yung lasa ng niluluto ko po. O, di ba? Kahit anong panahon, meron akong kabuting masasarap. Ayan! Malambot na po kamatis, sibuyas at ang ating kabuti. Lalagay na po ako ng mga gulay. Ganda paglagay sa gulay, Ilocano style naman yung mga ginagatlaan lang pero hindi hinihiwa ng buo. Yung mga gulay. Lagay po tayong talong, okra, at Baguio beans. Naglalagay po ako ng Baguio beans. Depende po sa inyo kasi wala naman pong sitaw dito mabili. Baka sa summer pa po yun. Lagay tayong sili. Kulan lang po natin muna to. Ayan, pag kumukulo na po ang gulay, lalagay po ako ng spinach. Gusto ko po maraming gulay ngayon. After ng Labor Day, kailangan kumain naman ako ng maraming gulay. Puro karne po kasi kinain ko eh. Sa mga plastikan. <laughs> Hindi, sa mga salo-salo po. Lalagyan na rin po ako ng boneless na bagoong. Okay na muna yun. Hindi ko muna masyadong aalatan. Lagyan po natin para kumalat yung bagoong at lumasa sa mga gulay. Napakabango. Luto na po ang ating gulay. Ay, naku, napakabango. Ay.
Lalagay ko na po ang pritong bangus. Sa bulanglang naman po eh, marami naman versions eh. Yeah. Kung gusto nyo po inihaw. Yan. Palaguan natin ang prito para mag-release ng flavor. Takpan po natin para lumasa po yung isda sa sabaw. Ayan, luto na po. O, di ba? Sarap pong tingnan. Patayin na po natin ang apoy. Patayin lang po natin sa kalan para yung flavor dahan-dahan maghalo sa isa't isa. Nakapag-prepare na rin po ako ng kinilaw. Simple lang po ito. Asin, paminta, asukal, sili, suka, labanos, sibuyas, pipino. O, di ba? Saka merluya po yan. Pinong-pino. At meron po tayong inihaw. Di ba? Inihaw na karne na may medyo taba. Tinadtad ko po ng maayos. Ready na po. Kain na po tayo. Mabuhay yan. Maraming maraming salamat na po sa Panginoon. Nagkasama-sama na naman po tayo na safe po ang lahat. Bago po tayo umpisa, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat na po sa araw po na to. Naway ang bawat isa po ay safe. Naway ang bawat isa po ay nakabalik po sa trabaho ng maayos sa nakaraang pong araw ng mga manggagawa. Makigabay po yung mga mahal namin sa buhay na malayo po sa pamilya. Kayo na po bahala po sa amin. Lalo, lalo na po yung mga may pinagdaraanan po, mga problema, sakit, gumaling po at maghilom. Kayo na po bahala po sa amin. Sinusuko na po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Ano ba natin? Ah! Ako, sobrang namiss ko po talaga itong bulanglang. Makapagluto ako ng bihira lang po. Depende sa availability ng bangus. Saka gulay. Kaya po muna ako ng sabaw. Ang papa ko po pag nagbubulanglang eh, inihaw po talaga. Yung inihaw na bangus o kaya inihaw na bulig o dalag.
Ito yung kanin. Ito po kasi yung ano eh, bahaw. Nagsayang ako. Ayoko na pong kapusin eh pag nagmukbang. Binalik ko na po yung aking traditional na ginagawa. Kaldero on the side. Ito lang po ah, bago ko maglagay yung kulay. Init pa eh. Ito gusto ko may kabuti. Ito, kabuti. Saka bangus. Diba? Sa dalong ako. Sausaw natin sa bagoong na may sili. Yan. Habang medyo pinapalamig ko muna ito. Bago muna tayo sa saka ito. Ito po yung labanos na bilog na pula. Asad ko lang ito kanin. Nahihirapan lang akong kumilos. Lublob ko muna itong talong dito sa bagoong na may sili. Para lumamig.
Mainit pa talaga. Napakasarap ng mga simpleng lutuin po, no? Nahihirapan ako kumain kasi may agyap ako. Nahihirapan yung lagipan nito, no? <laughs> Natin konting suka. Yan. Napakasarap.
Kabuti. <laughs> Wow. Ang konting suka itong bagoong. Yan. Pakasarap.
Sarap po itong kinilaw kasi nababalanse po yung lasa. Kain muna tayong inihaw. Kinilaw. Ayos di po. At para na mabawasan yung nararamdaman kong init anghang mula sa aking magandang katawan. Saging po.
Paano po bago tayo tapos, pasalamatan po muna natin ang Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang binigay niyo po sa amin sa araw na ito na po ay ang bawat isa po mas maging mabuti po sa kapwa. Napakasarap pong kumilos sa pamilya, sa pamayanan, sa komunidad na may maayos po na pakikipagkapwa-tao. Naway ang bawat isa po puro positibo na lang po ang pairalin sa puso at isipan. Kaya po bahala po sa amin, sinusuko na po namin sa inyo lahat sa ngalan ni Jesus. Amen. Paano po, maraming maraming salamat na po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang!